Po ng bagong Grand Knight, Sir Knight Nicanor Santos Junior, no? Uh, pagpupugay, pasasalamat sa ating dating uh, Grand Knight, Sir Knight Jordan Egido. Mga kapatid, no, ang ating mga pagbasa ngayong linggo, ito po ay tungkol sa ating pananampalataya sa Diyos. Kaya we can see one thing about God, and that is what God wants from us. Ano nga ba ang nais ng Diyos sa atin? What God wants from us. And what He wants is our faith.
Faith. Faith. Amen.
Nais ng Diyos na magkaroon tayo ng pananampalataya sa Kanya.
Faith.
Tingnan niyo po yung makatabi sa kanan. Katabi kayo sa kanan. Sabihin niyo po, kapatid,
Kapatid,
matatag ba ang iyong pananampalataya?
matatag ba ang iyong pananampalataya?
Sa kaliwa naman, tingnan niyo makatabi sa kaliwa, sabihin niyo po, tanungin niyo, kapatid,
Kapatid,
matibay ba ang iyong pananampalataya?
matibay ba ang iyong pananampalataya?
Lumingon naman kayo sa likod.
Amen. Ah.
Ha? May tao sa likod. Lumingon kayo sa likod.
<laughs>
Okay, maiyak. Tingnan niyo po sila, sabihin niyo, kapatid, mahina ba ang iyong pananampalataya?
Kapatid, mahina ba ang iyong pananampalataya? <laughs>
Kaya Saint Mark tells us that Jesus was amazed at their lack of faith. Kaya ang Panginoong Hesus ay hindi gumawa ng mga himala at kababalaghan sa kanyang bayan dahil sa kawalan ng pananampalataya ng kanyang mga kababayan. Maliban lang sa pagpapatong ng mga kamay sa mga may sakit at pinagaling ni Jesus. Kaya kapag mahina ang ating pananampalataya, wala tayong pananampalataya sa Diyos, ay hirap tayo tanggapin ang mga himala, biyaya at mga kaloob ng Diyos sa buhay natin.
At ito ang nais ng Diyos sa atin, magkaroon tayo ng pananampalataya. At ano nga ba ibig sabihin ng pananampalataya? Having faith is to believe in God and accept His will. Magtiwala sa Diyos at tanggapin ang Kanyang kalooban. At hindi madali tanggapin ang kalooban ng Diyos sa buhay natin. Maraming questions, maraming pag-alinlangan, maraming pag-uusig katulad ng karanasan ni Jesus sa banal na Ebanghelyo. And with faith in God, He will surely perform mighty works for us. And there will be miracles. Kaya minamahal ko mga kapatid, sa ating pagdiriwang ngayon ng banal na misa, let us ask God's grace to increase our faith in God.